At kayo dyan, putang ina, putang ina, putya. Ayan na sila, gago. Oh, putang mga tao.
Mukhang ganoon. Dimitri, Agosto 11, 2025, alas 2 ng umaga. Arzamas, isang industrial na lungsod mga 750 kilometro sa loob ng Russia. Para sa mga naninirahan dito, ang digmaan sa Ukraine ay isang malayong realidad, isang bagay na napapanood lang sa balita. Ngunit ang ilusyon ng kaligtasan na ito ay nawasak nang ang mga zombie drone ay umatake isang umaga.
Pagkatapos nito, maraming pagsabog ang yumanig sa isa sa pinaka-estratehikong pabrika ng hukbong dagat ng Russia. Putya, grabe silang umatake, no?
Unang beses, ayun.
Pinakakahanga-hanga sa lahat, kahit ang mga Ruso, hindi nila maipaliwanag kung paano nagawa ng Ukraine ito. Pero may isang bagay na kakaiba tungkol sa pabrika na ito na alam ng mga Ukranyano. Isang bagay na mas nakakasira para sa mga Ruso ang atakihin ang lugar na ito kaysa bombahin ang 10 imbakan ng bala. Kapag nalaman mo kung ano talaga ang ginagawa nila rito, maiintindihan mo kung bakit kahit ang mga Ruso mismo ay hindi maipaliwanag kung paano nakarating doon ang mga Ukranyano. Ipakikita ko sa iyo kung bakit espesyal ang pabrikang ito. Nagsimula ang operasyon ng 1:30 ng madaling araw. Ang mga unang ulat ng mga drone na papalapit, ang mga pangunahing pagsabog ay nangyari sa pagitan ng alas 2 at alas 3:30 hanggang alas 5 ng umaga. Narito ang talagang nakakabilib. Hindi ito padalos-dalos na pagsalakay, kundi planadong operasyon na may eksaktong galaw militar. Pinagsama ng mga Ukranyano ang dalawang magkaibang uri ng drone sa isang operasyong isinagawa sa dalawang yugto. Una, dumating ang mga UJ-22 drone na may mahabang abot. Nagsilbi ang mga ito bilang susi na nagbukas ng mga puwang sa panlabas na depensa ng pabrika. Kayang magdala ng mga drone na ito ng 20 kilo ng pampasabog at lumipad ng mahigit 800 kilometro. Sapat na ang distansyang ito para magmula sa teritoryo ng Ukraine at makarating hanggang Arzamas.
Pagkatapos mabuksan ang mga siwang, mas maliliit na first-person view na drone na inilarawan bilang parang motorsiklo ang kumilos na parang panistis. Ginabayan ang mga ito sa mga siwang para tamaan ang mga partikular na target sa loob ng mga gusali ng produksyon. Di naglaon, kumalat ang maraming video sa social media.
Ipinapakita ang
aktwal na pag-atake. Sa isa sa mga ito, makikita mo ang ulap na lumalabas mula sa pintuan ng pabrika. Pagkatapos, isang napakalakas na pagsabog ang tatama sa gusali, ibabalik ang mga sasakyan sa paligid ng kalapit na lugar at pipisilin ang gilid ng pabrika sa gitna ng apoy.
Ibinabalik ang mga sasakyan
sa nakapaligid na kalapit na lugar kasunod nito. Kumpirmado ng administrasyong ito na ang mga drone ay nakalusot sa seguridad at nakasira sa loob ng pasilidad. Pero ngayon, talagang kapanapanabik na ang nangyayari. Bakit pinili ng Ukraine ang pabrikang ito bilang target? Narito ang mahalagang punto ng kwento. Ang tinutukoy na pasilidad ay mula sa pabrika ng paggawa ng mga instrumento ng Arzamas. At kung hindi ako nagkakamali, iniisip ng ilan na isa lang itong karaniwang pasilidad. Umiiral na ito mula pa noong 1957 at ito ang pangunahing bahagi ng militar ng Russia. Pero ang nagpapabukod tangi dito ay ang dalawa nitong tungkulin. 20% ng pabrika ay pag-aari ng Almaz Antey, korporasyon na gumagawa ng depensa sa himpapawid gaya ng S-400. Si Dimatorsok ang gumawa ng mga subtitle. Ang natitira ay bahagi ng korporasyon ng mga taktikal na sandatang misil na responsable sa mga misil na pandigma ng Russia. Alam mo ba ang ibig sabihin nito? Ang isang ganitong pag-atake ay nagpapahina sa kakayahan ng Russia na umatake at magdepensa. Parang tinamaan mo ang dalawang target sa isang putok lang. Pero heto ang tunay na matinding galaw. Ang pabrika ang gumagawa ng utak ng mga missile ng Russia. Kumbaga, 90% ng kanilang produksyon ay para sa mga military na order. Gumagawa sila ng mga sistema ng paggabay, gyroscope, onboard na computer at mga mekanismo ng pagpipiloto. Kung wala ang mga bahaging ito, nagiging bulag na bomba ang mga missile ng Russia na hindi alam kung saan tatama. Gaya ng nakikita mo, hindi lang mga missile ang inatake ng mga Ukrainian. Inatake nila ang nag-iisang lugar na gumagawa ng mga bahagi na nagpapagana sa mga missile na ito. Kapag pinag-uusapan ang missile, tinutukoy natin ang ilan sa pinakamahalagang sandata ng Russia.
Ang KH-101 halimbawa ay itinuturing na hiyas ng korona ng arsenal ng Russia. Isa itong stealth cruise missile na may abot na hanggang 3,500 kilometro. Maaari itong ilunsad mula sa loob ng himpapawid ng Russia, malayo sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Ang katumpakan nito ay mula sa inertial navigation, Russian Global Positioning System at Electro-Optical System. Sa ganitong konteksto, ang pabrika ng Arzamas ang gumagawa ng BDG 1M Gyroscope Damping Unit na napakahalaga para sa buong katatagan at katumpakan nito. Ang KH-32 ay isa pang misil na umaasa sa mga bahagi mula sa Arzamas. Supersonic ito, ibig sabihin mas mabilis itong lumipad kaysa sa bilis ng tunog dahil dito napakahirap itong saluhin o harangin. Ang sistemang KH-51M na ginagawa sa Arzamas ay mahalaga para sa paggabay at kontrol nito. Malaki ang kabalintunaan ng kwentong ito. Iyan ay dahil ang mga missile na ito na tinatawag ng Rusya na ganap na gawa nila ay puno ng mga microchip na Amerikano at Europeo. Ang pagsusuri sa mga napabagsak na missile na KH-101 ay nagpakita ng mga bahagi mula sa Texas Instruments, Analog Devices, Advanced Micro Devices at Infineon. Paano nakakakuha ng chip ang Rusya kahit may mahigpit na parusa? Sa pamamagitan ito ng smuggling at ikatlong bansa, bumibili ang Rusya ng mga bahaging ito mula sa mga kumpanyang tagapamagitan sa mga bansang hindi nagpapatupad ng mga parusa, na sila namang bumili mula sa mga kumpanyang Amerikano at Europeo. Ang pabrika sa Arzamas naman ang lugar kung saan ang mga smuggled na chip na ito ay binubuo at isinasama sa mga sistemang sandatahan ng Rusya. Diyan pumapasok ang isang normal na Amerikanong chip ay nagiging utak ng misil na maaaring umatake sa mga lungsod ng Ukraine. Pero ngayon, ang mga Ukrainian ay nagpatupad ng sarili nilang mga parusa. Pero iba ito ng husto. Habang pinipigilan ng kanluran ang mga chip gamit ang ekonomikong parusa, nilutas ng Ukraine ang problema sa lakas. Winasak nila ang pabrikang gumagawa ng kanluraning bahagi para sa sandatang Ruso. Kasama ang pag-ataking ito sa mas malaking pangyayari, nagpatupad ang Ukraine ng bagong doktrinang militar na tinawag na estratehikong neutralisasyon. Simple lang ang ideya. Sa halip na subukang sirain ang buong arsenal ng Russia, gagawin mong walang saysay ang kakayahan nitong gumana.
Gaya ng sinabi ng Carnegie Endowment for International Peace, isa sa mga pangunahing sentro ng pananaliksik sa internasyonal na politika sa Estados Unidos. Ang layunin ay pahinain ang kakayahan ng Russia na makamit ang anumang tagumpay militar, hindi sa pamamagitan ng ganap na pagkatalo nito, kundi sa paggawa ng kanilang mga layunin na maging hindi praktikal at walang saysay sa aktwal na sitwasyon. Sa ganitong pananaw, mas matalino ang functional na pagkatalo kaysa ganap na pagwasak. Dahil mas epektibo ang pag-atake sa isang pabrika na gumagawa ng mahahalagang bahagi kaysa subukang tamaan ang daan-daang imbakan na nakakalat sa Russia. Pero ang Arzamas ay isang natatanging kaso. Inatake na rin ng Ukraine ang pabrika ng mga drone na Shahed sa Yelabuga sa Tatarstan na mahigit 1,000 kilometro ang layo sa loob ng teritoryo ng Russia. Inatake rin nila ang mga infrastruktura para mabawasan ang pondo sa digmaan.
Isinalin ni Dima Torzok ang mga subtitle. Isinalin ang mga subtitle ni
At Orenburg. Ang mga subtitle ay nilikha ni Dima Torzok. Ngayon, kailangang magpasya kung aalisin ang mahahalagang depensa sa himpapawid mula sa harapan para protektahan ang likurang industriya o iiwan nilang mahina ang ekonomiko at militar na puso. Ang mga sistema tulad ng S-400 at Pantsir ay kinakailangan sa harap ng labanan upang labanan ang abiasyon ng Ukranya at ang mga sistemang HIMARS. Ngayon, maging ang likuran ng industriya ay naging sona ng labanan na rin. Marami ang nagsasabing kulang ang depensa sa himpapawid para epektibong maprotektahan ang dalawang lugar. Gaya ng nakikita mo, sa isang banda, pinipilit ng Ukranya ang Rusya na pumili kung ano ang kailangang isakripisyo. At ang psikolohikal na epekto nito ay napakasakit. Ang mga pag-ataking ito sa gabi ay hindi lang taktikal. Binabasag din nila ang ilusyon na may ligtas na likurang bahagi ang Rusya. Bawat air raid na sirena at pagsabog ay nagpapaalala sa mga taga-Rusya na malapit na ang digmaan, nasa pintuan na nila ito. Taliwas ito mismo sa kwento na pinalalaganap ng Kremlin. Sapagkat kung nagsasabi sila ng totoo, dapat ang digmaan ay limitado lang sa Ukraine, malayo sa paningin at pandinig ng mga Ruso. Pero ngayon, ang mga manggagawa sa mga pabrika na daan-daang kilometro ang layo mula sa hangganan ay tinatarget na ng mga pag-atake. Para sa Ukraine, ang mga pag-atake ay nagsisilbing proaktibong depensa.
Sa huli, wala pa ring sapat na mga sistema ng depensang panghimpapawid ang bansa para ganap na maprotektahan ang kanilang mga lungsod. Sinabi ni Pangulong Zelensky na kailangan niya ng 25 pang sistema ng Patriot. Ngunit sa ngayon, hindi pa dumarating ang mga sistemang ito. Ang paghinto ng produksyon ng misil ng Russia ay magpapabawas sa mga banta na haharapin ng Ukraine. Parang bumibili sila ng oras, isang oras na napakahalaga para sa kanila sa kasalukuyang estado ng digmaan. Ikaw, anong palagay mo? Sa tingin mo ba, ang malalalim na pag-atake ng Ukraine sa mga pabrika sa loob ng Russia ay magbabago ng takbo ng digmaan? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ito sa mga interesado rin sa mga pagsusuri. Hanggang sa muli nating pagkikita.